Hello, hello. Thanks God, narating na naman ang pananghalian. Pork ribs ang ulam namin at saka chicken tender. Kumuha lang ako ng dalawang maliliit na chicken tender. Tapos may green beans kami. Mac and cheese na napakaraming cheese. <laughs> Hindi ko alam yung pangalan tong ano, soup namin. Pero parang broccoli. Ito ilalagay ko sa caption. Kaya yung mga nakakapanood sa akin ng ano, sa TikTok, bisitahin nyo ko sa aking Facebook page. At doon makikita nyo kung ano yung mga kinakain ko, anong pangalan, anong luto pala yung mga kinakain ko. Kaya ngayon, para malaman nyo kung ano yung mga pangalan ito, visit my Facebook page. Salamat sa mga katigang. Kainan na. Ang aking panulak ay kalahating baso na Pepsi Diet na maraming yelo at saka may lemon. Laging may lemon. Kaya ngayon, ano pang aantayin natin? Hey, kainan na ah. <laughs> Ano pa? Kailangan na papanoorin lang natin to. Kainin na. <laughs> Okie dokie, mga katigs. Bye-bye.